Maayong buntag, mga ka-Selfie Balita. Ako si Angeline Patero, diri sa Iligan City Public Plaza. Ug karon gisaulog ang ika 127th nga araw ng kalayaan. Pero unsa man gyud ang kanang kalayaan para sa atong mga Iliganon? Tara, atong paminawon ang ilang mga tubag.
Para sa akoa, ang kalayaan nato kung unsa ta nga mo istorya sa ato ang mga inisig katawo nga duna kitay kagawasan kung unsa man ang angay natong ipaabot, kung unsa man ang atong angayan natong ipalambo sa labi na sa atong dakbayan sa Iligan o sa ato ang barangay.
Sa kabataan, the word kalayaan or freedom in English is isa ka butang nga dili gyud makuha kanino man. So, sa freedom nato is mabuhat nato kung unsa atong kay gustong buhaton o kaya natong buhaton, and walay makababag sa ato og nganong buhaton nato na or nganong gina-push through nato na. And it's because nga gina-celebrate nato ang Independence Day today. We are very honored and thankful sa mga heroes nga nag-push through gyud na nga makakabot nato ang Independence Day here in our country.
Gikan diri sa Iligan City, ako si Angeline Patero sa Philippine Information Agency, Iligan, Lanao del Norte, nagdala sa storya sa katawhan para sa katawhan. Ako ang inyong kauban sa Selfie Balita.